Hello mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, tayo po ay may ilang uh, magagandang pananaw na ibabahagi sa inyo mula sa ating kapatid na si Sir uh, Adventure at kay uh, ating paboritong uh, presidente ng Pilipinas, si Attorney Leni Robredo. Sa panayam po na ginawa ni Cirque's Adventure, naging topic po nila ang katanungan ko para kay Attorney Leni sa nangyayari o naganap na eleksyon twenty twenty-two. Ano po? At dito po ay uh, nalaman natin ang tunay na dahilan ni Attorney Leni kung bakit hindi niya na ipinaglaban, no, ang uh, sinasabing pandaraya nitong mga nakaupo ngayon sa administrasyon sa ating boto noong nagdaang eleksyon. Pakinggan niyo po ito at uh, narito po ang aking katanungan na matagal kong kinimkim at gusto kong malaman ang kasagutan mula sa ating sinusuportahang ina ng Rosas. Ano po? Ito po, pakinggan nyo at saka po ako magbibigay ng opinion. Okay.
Pinaglaban ng boto natin. Tayo ba ay kaya niyang samahan hanggang huli o hindi? Tanong ko na to kay Nanay Marie kasi papagalitan ako ng pag hindi ko na itanong. Sa, kasama namin sa vlogging team po, ma'am. Tinanong ko sila, sinong may gusto magtanong kay Ma'am Leni? One question lang straight. Eh, eto na po yung nag, ano, sabi ni Ma'am, ni Aling Marie, ako, itatanong ko kung bakit di niya ipinaglaban ang boto natin. Yan kasi ang gusto ko malaman para maintindihan ko kung kailangan ko pa ipaglaban siya o hindi na. Kasi uunawain ko yung sagot niya kung tayo ba ay kaya niyang samahan hanggang huli o hindi. Kapag pasado sa akin ang sagot at swak sa mamamayan, kasama niya ako hanggang huli.
Alam mo, alam mo, medyo nalulungkot ako sa tanong niya.
Ba't daw hindi pinaglaban?
Kasi yung premise ng tanong, wala talaga siyang tiwala.
Hindi,
So gusto sabihin, hindi malalim yung paniniwala?
malalim ang kaso na, na-fail kami, ma'am.
Um,
Na, ano pa?
um, yung sa akin kasi, pag hindi nakinig sa, sa dahilan, um, Tingin ko ito yung mga klase ng suporta na nag-wane all over seasons. Um, sinabi ko na to in so many instances na after the elections, sino ba yung may interest na ipaglaban yung boto? Siyempre ako, kasi ako yung nag, pag, pag pinaglaban ko yon, ako yung nagsistand na umupo na pangulo. Ano yung ginawa natin after nun? Um, nagbuo tayo ng malaking team ng lawyers, nagbuo tayo ng malaking team ng I T experts. Wala tayong nakita. Kung lumaban ako pareho ng ginawa sa akin ni Marcos noong twenty sixteen, papaasahin ko lang yung supporters. Papaasahin ko yung supporters na hindi, para, para si Marcos, nung natalo siya noong twenty sixteen, hindi, hindi nakapaggawa ng mga proyekto na ikakabuti ng mamamayan kasi busy siya sa protest. Tapos, dahil wala namang, wala namang basis, natalo din unanimously, nagastusan lang. Ako unang-una, wala naman akong pera na panggasto sa protest. Pangalawa, kung meron kahit konti na ebidensya na may katiwalian na nangyari, ilalaban natin yun. Kaya humihingi tayo ng ebidensya.
Halimbawa, ma'am, ngayon nag-uusap tayo, biglang may kumatok dito. Tapos sinabi na, "Ma'am, nakakita na po kami ng evidence para ilaban natin yung kaso natin at kayo po talaga yung totoong nanalo. Kukunin niyo ba yung posisyon bilang presidente? Dahil kayo talaga yung tamang nanalo."
Depende sa ebidensya ipakita sa akin. Marami naman nagki-claim na may evidence sila eh, pero pinasuri na natin. Hindi talaga siya sufficient para makapanalo ng kaso. Kasi kung ipapan-, kung may ebidensya tayo kakapanalo ng kaso, bakit naman aayaw ako? Diba? So sa akin, hindi ko gagawin yung ginawa ni Marcos sa supporters niya noong twenty sixteen. Hindi, hindi ako magpapaasa kung wala din lang papupuntahan. Kung lalaban tayo, yung laban na sigurado. Pero, um, yung, yung sa akin lang, parang yung support nakasala, hin-, hindi nagsuporta dahil may paniniwala sa atin, pero nagsuporta dahil sang-ayon sa gusto niya. Tingin ko hindi yun yung klase ng suporta na makakatulong sa nation building. Ako yung sa akin, kahit konti yung sumusuporta, basta for the right reasons, okay yun sa akin. Pero yung kung hindi ako masatisfy sa sagot mo, hindi na kita susuportahan, parang, di ba?
Thank you.
<laughs> Hindi yun yung klase ng support na kinakailangan natin ngayon.
Thank you for clarifying. Ma'am, balik tayo konti sa election. Ano po yung yung pinakamagandang hindi niyo makakalimutan na nangyari nitong nung campaign?
Yan, ano po. Yan po yung uh, tanong ko na kinimkim ko ng matagal na gustuhin kong uh, maiparating kay Attorney Leni dahil uh, lahat kayo, buong mundo, nakita naman po kung gaano ako nag-support kay Attorney Leni uh, mula sa puso, sa isip, at sa gawa. Ano po.
Ah, hindi po dahil sa hindi ako masasatisfied sa sagot, ay hindi na ako magsusupport. Hindi po yun ang ibig ko sabihin, madam. Ang ibig ko po sabihin, kung uh, hindi nyo na ipinaglalaban or hindi nyo ipaglalaban, bakit pa po kami kikibo? Ang mahalaga, patuloy po na sumusuporta kami sa Rosas. Kayo o hindi man kayo ang tumayo sa Rosas, patuloy kaming susuporta sapagkat ang Rosas ay hindi lang po para sa iisang politiko o kandidato. Bagkus, kami po ay nakiisa sa Rosas para sa bayan. Ano po? Ang akin lang po, ako po ay isang prangkang tao. At talaga pong pag ako ay nagtanong, gusto ko po na ang sagot ay uh, mula rin sa puso, no? At ngayon ay naunawaan ko po kayo na tama po, attorney. Kayo po ay isang matalino at mahusay na abogado. Kung kaya't hindi niyo po talaga ipaglalaban ang isang kaso kung mahina ang ebidensya at kung ito ay hindi maipapanalo sa tamang proseso. Ano po? Naniniwala po ako sa inyo na talagang kailangan sa isang kaso matibay at malakas na ebidensya. Kahit ano pa ang mangyari, ang dapat nating kapitan sa isang kaso ay ang malakas at matibay na ebidensya na sumusunod sa tamang batas. Ano po? Katotohanan. Bagamat marami na po ang nagpapatunay na may dayaan sa nangyari na eleksyon noong twenty twenty-two, ay hindi pa rin po talaga sapat iyan. Kaya po nauunawaan ko kayo. Pero Madam Attorney Leni, ano man po ang mangyari, ako po ay may paninindigan at prinsipyo sa buhay. Hindi lang po dahil sa inyo kaya susuporta ako sa Rosas. Bagkus dahil po sa kapakanan ng ating bayan.
Kung ako po ay aalis sa Rosas, wala na po ako ibang susuportahan. Ano po? At tama po kayo. Hindi po talaga dapat magpaasa sa tao. Kaya nga po, hindi rin ako nawala ng pag-asa na balang araw masasagot nyo ang aking tanong at mauunawaan ko kung bakit hindi na kayo nakipaglaban. Tama po. Kailangan natin ang totoo, ang katotohanan, at ang matibay upang maipanalo ang isang laban. Hindi naman po ito laban na pang-individual, pang-kriminalidad. Hindi naman po ito laban na kung ano lang. Ito po ay laban para sa bansang Pilipinas. Kung kaya't napakahirap po talaga ipaglaban ang ganitong pangyayari. Sapagkat uubos na tayo ng panahon, uubos pa tayo ng pera, at kung mahina ang ebidensya, tayo po ay walang mapapala. Nauunawaan ko po kayo, at hanggang ngayon po, ako po ay humahanga sa inyo at handa pa rin kayong ipaglaban pagdating ng panahon na kayo'y muling tatayo bilang ina ng Rosas. Totoo po na hindi dapat gumaya sa kung sinong tao na nagpapaasa sa mamamayan. Ako po ay may ibang bagay o may kaunting ikinatuwa sa pamamalakad ngayon ni Marcos sapagkat wala na pong patayan, wala na po mga balahura sa ating mga Rosas, at ang tangi ko na lang pong iniintay ngayon kay Marcos bilang nakaupo ay ang mapaganda ang sitwasyon ng buhay ng mga Pilipino, gaya ng pagbaba sana ng presyo ng bilihin, pagkakaroon ng trabaho ng mga mamamayang Pilipino na siya kong inasahan noong ikinakampanya kita, kung kaya't ako ay do or die sa kampanya. Hindi po ako nang abala ng iba para kayo ikampanya. May mga kusa lang po na nag-abot ng kaunting uh, tulong pangmaterial para sa kampanya. Pero ako po ay naglabas din ng magagamit ko sa kampanya, nag-effort, nagpagod, nagpuyat, lahat po. At kahit magbenta ng gamit, nagawa ko po ito para kayo ay ipaglaban. Subalit, nung tayo po'y dinaya at kahit ako po ay nakaranas din ng pandaraya, inintay ko po kayo na ipaglaban ito. At nung humaba na po ang panahon na hindi ko kayo nakitaan ng pagpupursige na ipaglaban, ako po'y nanahimik na lamang. Pero sa mga topic po, sa mga content po ng mga vlog ng kapwa ko vlogger, ako po ay nasubok sa isang tanong. At yan po talaga ang aking tanong. Kung sakali po na kayo ay makikipaglaban para sa boto ng mamamayan na dinaya ng administrasyong ito, ako po ay patuloy na makikipaglaban pa rin para sa laban nating iyan. Ang suporta ko po ay hindi lang para sa laban mo, kundi para sa laban ng bansa. Na kahit hindi ka umupo, na kahit hindi mo na kailangan ang aking mga sigaw, ako po ay narito, patuloy na makikipaglaban para sa ating bayan at sa kapakanan ng ating mamamayan. Salamat, attorney, sa maganda mong sagot. Nauunawaan kita bilang abogado, hindi ka susugal kung hindi mo maipapanalo ang isang kaso. Maraming salamat, Madam Leni Robredo. Maraming salamat, Search Adventure, Ruel Cruz. Salamat, anak. At nabigyan mo ng pagkakataon at nandaan ang tanong ko'y makarating sa ating sinusuportahang si Attorney Leni Robredo. Ano man ang mangyari, ang suporta ko, ano man ang uh, takbuhin ng ating si Madam Leni, andyan pa rin ako. Hindi ako nagbabago. At hindi ko masasabi na paalon-alon lang ang aking suporta. Sorry po kung ako ay naging prangka. Kailangan ko po sabihin ang tunay na nasa damdamin ko at nasa kalooban ko. Hindi po ako pwede maging plastic na tao. Kahit mahal na mahal ko pa ang isang tao, kung may gusto akong malaman, tsak, tatanungin ko kung ito ba'y dapat ko pang Ipagpatuloy ang suporta o hindi na? Ang ibig ko po sabihin, kung lalaban ka, kasama mo ako. Kung hindi ka nalalaban, mananahimik din ako. Pero patuloy ang laban para sa bayan. Salamat po. Marami pong salamat. Magandang hapon.